So, what's up mga kahabi, no? Magandang hapon sa ating lahat. Kulimlim na kahaponan. Uh, galing na tayong trabaho, nag-break tayo, no? Sumaglit lang ako kasi wala tayong ano, wala tayong may upload na video, no? I-update ko lang kayo dun sa mga painakay natin. Kasi wala akong ibang ma ano sa inyo eh. May update, may pakitang video. So, ito muna. Update ko lang kayo sa mga painakay kung buhay pa ba yung lima. So, tingnan natin. Bago ang lahat, ito muna ang malupitang intro. So, yun na nga mga kahabi, no? Parang umaambon na naman, ah. Tag-ulan na kasi mga kahabi. Yan. Sa labas na si Tupac at nasaraduhan na rin natin yung kanyang nest box boots. Uy! Lalaki na! Oh! Busog-busog lahat ah. Nakakatuwa mga kahabi. Lalaki na oh. Naulan na naman. Puro busog. Ang lalaki ng tiyan. Abutsi. Naulan na naman mga kahabi ah. Oh. Oo. Galing mo talaga Tupac. Hmm, daming yellow balls nito ah. Sana mag yellow balls lahat. Mga yellow balls lahat yan ah. Mga yellow. Okay. Sana mag yellow balls lahat Tupac. Kunin natin yung takip. Ay, umulan na naman. Ano ba yan? Good job, Tupac. Binubusog mo yung mga painakay mo ah. Good job ah. Then sa ating nalip, nalabas na pala yung mga painakay dito. Nalipad na. Kaya dandahanin natin. Nalipad na yung part blue dito. Nalabas na. Ayun oh. Nalabas na nga. Pati yung Ay, may isa pa natira itong green. Ito na lang hindi nalabas. Ano? Bas na. Green Opa Ewing. Ganda. Yung Parblo, ayun, nalipad na yung Parblo. Parblo nalipad na yun. Ito yung isang normal na Parblo. Nasa labas na yun, no? Yung Parblo na turquoise. Tur Parblo. Ayun, no? Opa Ewing. Six link hen. Yan yung mga ano natin dito. Ayun, ang kaganda. Mag-abil na kayo mga kahabi. Tapos yung dito natin, nag, nag-nesting na rin yan, no? Yung uh, Parblo, blue Parblo na opaline. Tapos yung kapares na blue pastel. Nesting na rin yan, no? Tapos itong project natin na ano, may good news tayo dito. Si bukol na naman yung pitan, no? Ayun, no, bukol na naman yun, ayun. Ayun yung hen sa likod. Malapit na naman yung mangitlog. Sana magbuga na sila ng, ah, makabuhay na sila. Makabuhay na sila ng Lutino. Tapos, itong malapit na rin to. Project Lutino din. Project natin Lutino. Yan. Opa Ewing. Green Opa Ewing na hen. Split Ino. Apos. Split Ino. Bukol na yung pitan yan. Ay, pa rin pumatong. Ano? Hala. Bukol na nga yung pitan, no? Malapit na pala ito mangitlog. Malapit na pala ito mangitlog, men. Malapit na pala mangitlog yan. Tapos yung ano natin, wala pa rin, ah. Hindi pa rin nakabuo. Ano na kayo? Hindi kayo makabuo. Nakikita ko naman sila nagmi-meet.
Ah. At yung ano natin dito, yung wala pa rin, may sakit pa rin siya. Ano, si Augusto. May sakit pa rin si Augusto mga kahabi. May sakit pa rin siya. Yun yung tae niya, kulay puti. O, ayun o. Sulit, tinanggal ko na yung ibang dami niyang kanina. Kulay puti yung tae. Tapos yung, yung cook niya, oh. Nag-drops. Nag-drops yung cook niya, numipis. Uh, buti pa to si Augusto, uh, August one. August one. Si August one, muntik na rin niya na ganyan. Buti naagapan kaagad. Siguro madali lang siya natunawan. Si Augusto, parang hindi pa natunawan to. Nagsisi talaga ako. Ang dami kong pinapakain kasi dito eh. Ang dami kong pinapakain sa kanya. Iba pa yung yung Tubifex tsaka pellets. Kaya siguro nagkaganon. Ayan, si August one. Liksi ni August one, oh. Hmm? August one, liksi, oh. Huh? Oh, August one, August one. Hmm? Liksi ni August one. Hmm. Liksi niya. Liksi August one, oh. Liksi niya. Yung mga gapi natin dito, baka may gusto kayong sa, baka gusto nyo gapi, ano. Mag-comment na kayo kung gusto nyo gapi. Bigyan ko kayo. Tsaka yung mga beta natin, pamigay na natin yung iba. Nahirapan ako sa beta, gawa nung ang hirap makakuha ng ano, live foods. So yun lang, ito natin tapusin ang ating video for today. Ang uulan na naman. So yun lang mga kahabi, no. Ah, dito na natin tapusin ang ating video. Kasi sumi siningit ko lang yung ating video para may mapanood kayo kasi dalawang araw na ata tayong hindi nakapag-upload. Yan, at shout out pa rin sa mga naka-subscribe dyan, yung mga bagong nag-subscribe, no? Ah, nadagdagan yung subscribers natin, mga <laughs> ilang piraso. Maraming maraming salamat po sa inyo at mag-comment po kayo sa mga mag-comment kayo mga kahabi at sa shoutout ko kayo. So yun lang for today's video. Ah, is, ano na ngayon, ah, keep safe at, at sana ay natuwa kayo sa ating video na simpleng video lang naman to. Meron lang tayong mga memories na babalikan, no? So yun lang at more power and God bless. Mabuhay kayo mga kahabi. Salamat sa panunood. Bye bye.